Ang pahayagan at mga bahagi nito. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pahayagan? Ang pahayagan ay babasahing nakalimbag na naglalaman ng mga balita at impormasyon sa ating paligid. Sa panahon ngayon ng internet, nagkakaroon ng mga bagong anyo ng pamamahagi ng balita. Hindi na lamang sa dyaryo mababasa ang mga balita, artikulo at iba pa, sa halip ay makikita rin ito sa mga news website. Ano nga ba ang mga bahagi ng pahayagan? Una na riyan ay ang pamukhang pahina o front page. Ito ang pabalat o cover ng pahayagan o dyaryo na naglalaman ng pangalan, edisyon, banner news o ang pinakaimportante at pangunahing balita sa araw na iyon. Ito ang halimbawa ng dyaryo o pahayagan na front page. Madaling makita ang banner news dahil nakasulat ito sa malaki at makakapal na titik. Sunod naman ay pahina ng mga balita o news page. Naglalaman ito ng ulat tungkol sa mga kasalukuyang nangyayari sa paligid. May iba't ibang pahina para sa iba't ibang uri ng balita, gaya ng panlokal, national, regional, at international at iba pa. Pangatlo, pahinang pangopinyon o opinion page. Naglalaman ito ng editorial at editorial cartoon. Dito rin makikita ang iba pang column na naglalaman ng opinyon o komento ng ilang mga mamamahayag tungkol sa mga mahalagang paksa sa paligid. Narito ang halimbawa ng opinion page. Sunod naman ay tanging lathalain o feature. Ito ang bahaging naglalaman ng mga sanaysay at artikulo na nagtatampok sa mga totoong tao, bagay, lugar o pangyayari na nakapupukaw ng interes. Narito ang halimbawa ng feature.
Sunod naman ay pahinang pampalakasan o sports page. Ito ay naglalaman ng mga bagong balita tungkol sa sports. Ang bahaging ito ay kalimitang makikita sa likod na bahagi ng pabalat. Ito ang halimbawa ng sports page. Sunod ay pahinang panlibangan o entertainment page. Naglalaman ito ng mga gawaing pampalipas oras gaya ng mga crossword puzzle, comic strip, balita tungkol sa telebisyon at sinehan, at iba pa. Narito naman ang halimbawa ng pahinang panlibangan. Sunod naman ay ang klasipikadong anunsyo o classified ads. Naglalaman ito ng iba't ibang patalastas ng trabaho, produkto at serbisyo. Ito ang halimbawa ng classified ads. Huli ay ang pahinang obituaryo o obituary. Naglalaman ito ng patalastas tungkol sa mga taong namatay at detalyeng kaugnay nito gaya ng lugar kung saan nakalagak ang labi ng yumao at petsa ng libing. Ito naman ang halimbawa. Ngayong alam mo na ang mga bahagi ng pahayagan, na dapat mong malaman na ang pahayagan ay bahagi na ng ating kasaysayan. Sa paraang palimbag, ang mga ito ay nakapagbibigay sa atin ng mga impormasyon at mga balita sa ating paligid sa araw-araw. Mahalaga na alam mo ang iba't ibang bahagi ng pahayagan. Hanggang sa muli! Salamat!